He's upstairs right now.
Mmm.
Wow.
Yeah.
Wow!
Good.
Let go.
Good!
Sige na.
Let's eat!
Duwa lang muna. What's this?
Sarap.
Are you ready?
Ang mag-amang masipag.
1, 2, 3. It's gone, the tiger skin. Do I do it in the sides as well?
Mm.
I'll try and do it in the sides. I have to hold it though.
Mm.
Ikabil yung di mantika na.
May mantika.
Look, ang laki mga kakabsat. <laughs> First time namin kumain ng ganito kaya excited kami kung paano ang lasa niya.
Tomahawk.
Ano pangalan?
Tomahawk.
Tomahawk daw.
Tomahawk steak.
Tomahawk steak. Ignorante ako mga kakabsat. <laughs> Tingnan nga natin gaano kalaki. <laughs> Ayan o. Kasing lapad ng kamay. Mas malaki pa sa kamay ng anak ko. Sa akin, mas maliit pa. Ayan, ang kamay ko. Yan mga kakabsat. Tapos, ayokong, pagkatapos doon ito, i-oven namin dito. Ang kaso nga lang ayoko. Kaya i-ano na lang namin, grill namin sa labas. Grabe, ang bango. Mamaya mo ibalik. Oh, yan. Binaligtad ng aking anak, mga kakabsat. It's too hot. Gumamit ka ng tong anak ko. Dahan-dahan na maputol. <laughs> Oh, wow. Tignan niyo mga kakabsat. Up, tumatayab na yung sun. Grabe. Ang ginaw-ginaw mga kakabsat. Pero dito namin niluluto yung tomahawk kaya excited kami mga kakabsat.
Wow.
Wow, sarap! Ang sarap. First time. Ay, hindi pa nakakain yan, nakangkaw.
Di ah, awan ka.
I'm not eating it.
Magkakasakit ka. Tinanggal namin dito sa grill pan.
Ano na? Kabil ko yakalab na. Ano ma? Ang utang man pa eh. Na one day an eh. Awan di gas na.
Gusto na. Paano mamatay yung ano, yung...
Awan ti pagigaman na. Natiti na ko. Bara. First time natin. Baka maksad.
Person.
Oh!
Naimas mo lang luto am lakay.
Wow!
<laughs> Oh, wow.
Oh! Oh! Sarap!
Sarap! <laughs>
Yuhu!
Nagimasan!
Oh, it smells good.
Yeah, it smells good.
Oh my God, nagbanglaw. Oh, wow. Wow.
Yo,
Wow.
yan na, yan na. Hindi, pag ano na, oo, igagano mo.
Paidda mo ah.
Sige, sige.
Huh? Yeah.
Ay sus, hindi yata naluto.
No, it's cooked.
Sige. Sige na, sige na.
Oh. I can't tell where the bone is.
Ako na, hon.
That's what I did. Oh, that's where the bone is.
Give it to doggy.
Maggumawa ka na ng sausawan natin, anak.
Ah.
I don't know what.
Soy sauce lang.
Sige na. Ayun na.
And si suka. Pakita mo nga, hiwain mo nga.
You want me to get one?
Pakita mo. Wow! Cook na cook siya. Sige ah.
I'll do it. Here, cut it.
Ayun na, ayun na.
Pakita mo ah. Mike?
Good. Sige, magkuhan ka na ah. Kaya nga yung kwan may sausawan daw.
Wow, sarap! Wow!
Sige na, kumain na kaya ah.
Dapat ganyan.
Bayan mo na.
I think we should have left it. I just upstairs right now. Wow.
Wow.
Good!
Let go.
Good! Let's eat!
Sige na.
One ah. Gimasin kakabsat. Tata kami lang makapangan, tikas to yung mga kakabsat. Kaya, nagimas bagi di ay ito lang. <laughs>
Wow, that's good. Wow, <laughs> it's steamy.
Ba't yung nyo?
Kakabsat, tignan nyo, tignan nyo.
I don't know how to do it for you.
Sarap.
Yan na. Kain na matyaw.
Yeah, one second.
Wala na akong oras.
Sige, Jefferson, tiraan. Naimas?
Apay natanggal.
Nya, nya. Naimas?
Meron kasi silang pang sauce.
Awan ti sustayaw.
Oh, we inject it.
Kabidyo. Pakita mo ah. Yummy.
Maraming salamat sa panonood ninyo sa aming simpleng video, mga kakabsat. Samahan ninyo kami lagi sa aming mga susunod pang video.
Tignan niya mga
Nagimasan, nagdakkel ti kagat ko, kakabsat. Nagimas nga talaga, first time ko ti mangan ti kastoy. Tomahawk, mga kakabsat. Sarap. Thank you and see you again in our next vlog. Bye!